Tatanggalin o pagagalingin? Tatanggalin mo na? Sige, pagpag. Dalawang kamay mo, pagpag. Ikaw naman kukulam. Psst. Bilis. Babae ka, lalaki? Babae, lalaki? Tanggalin mo lahat, bilis. Pagpag, tapon sa baba, lahat ng mga sakit, mga sumpa, mga napainom, napakain. Sige, lahat ng mga dasal mo dyan, tapon mo. Bilis. Puh! Sige, bilis. Pagpag, bilis. Pwede ba tayo mag-usap? Pwede makausap?
Opo.
Pwede makausap? Ano, pagagalingin o papatayin mo? Pagagalingin, papatayin. Ha?
Ano, oo.
Pagagalingin mo na. Ha?
Opo.
Okay, sumagot ka kasi para di ka masaktan, ano? Babae, lalaki, kumukulam. Babae, lalaki.
Lalaki.
Lalaki?
Lalaki.
Kaano mo ito? Barkada mo, kamag-anak, o kaibigan mo?
Kapitbahay.
Kapitbahay ka? Okay. Ano ba to? Kainuman mo sa alak o ano? Kainuman mo? Ano atraso sa'yo? Galit, inggit, kusunada mo? Sagot!
Naiinggit na.
Nainggit ka. Ano kinainggit mo sa taong ito?
Oo, sobrang bait niya kasi po.
Pera? Ah, sobrang kinabait niya. Yung sobrang kabaitan naman niya, sinamantala mo. Ano? Puh! Ano, kukulamin pa? Hindi na.
Hindi na po tatanggalin.
Ha?
Tatanggalin po.
Papatayin mo ba ito?
Tatanggalin ko na po.
Ang tinatanong ko, papatayin mo ito?
Hindi po.
Ha? Kasi nahuli kita. Ano, paano kung hindi kita nahuli? Ha?
Ah,
Paano kung hindi kita nahuli? Ay, papatay mo. Sige, bilisan mo tanggal, bilis. Diyan, mabanog ka mamaya. Mapapagod ka, wag ganun ah. Tanggal, tanggal, bilis. Ano, babalik ka pa, hindi na.
hindi, hindi na po.
Ha?
Hindi na po.
Siguraduhin mo lang, ha?
Opo.
Yung asawa nilagyan? Yung asawang babae nilagyan mo?
Hindi po. Hindi po.
Yung apo ko niya nilagyan?
Hindi po.
Ha? Ito lang talaga tinitira mo.
Opo, opo.
Ha?
Opo.
Baka nagsisinungaling ka, papatayin kita, tignan mo.
Hindi po.
Tanggalin mo lahat nilagay mo, bilis. Ano nga mangkukulam pa talaga, oh. Panay ang kulam mo eh. Taga saan ka? Taga saan mangkukulam?
Eh, sa Rizal po.
Taga Rizal ka. Mm-hmm. Sige. Kumpare mo?
Hindi po.
Kapitbahay.
Opo.
Ano ka ba? Manggagamot ka o mangkukulam ka?
Mang, mang, ko po
Mangkukulam ka lang talaga. Kala ko mangagas ka pa, mangkukulam ka pa, kaya doble kara ka naman. Sige, mano pinatay mo? Ala!
wala pa po.
Wala pa. Eh, kaya ikaw nang papatayin ko ngayon. Nagpauli ka pa sa akin, pumapatay ko naman kulam. Napapatay ko lang yung isa.
Wala na.
Gusto mo lang sumunod doon?
Hindi na po.
Sige, tanggalin mo yan. Bata, matanda ka, mangkukulam ka, lalaki ka.
Eh, matanda na po ako.
Matanda ka na. Hindi, tapusin na kita, matanda ka na. Wala ka nang silbi dito sa mundo. Dahil matanda ka na, ganyan pa yung gawain mo. Kaya tatapusin ko yung kademonyan mo ngayon, ha? Paspas, bilis!
Pero,
Paspas ang ibiling, paspas! Sabi ka din. Mm, mm. Bulag ka. Ano, nabulag ka, mangkukulam?
wala, wala na po yun.
Nabulag ka na. Ha? Tinanggal ang mata mo ng ama. Wala, sinasabi ko kasi sa inyo eh. Panay ang kulam ninyo. Kung kapag ka ako nakalaban nyo, mamamatay kayo sa akin. Bilis! Anong ginawa mo dyan? Napainom, napakain?
Na, na ano ko lang po, nakausap ko lang po.
Ha? Palibadangin?
Opo.
Pinuyutam?
Opo.
Mm-mm. Hindi mo binulungan yung pagkain? Ano namang ginawa mo dyan? Meron pa? Wala na?
Wala na po.
Sigurado wala na?
Wala na po. Tanggal na po.
Ah, sige, taas ang dalawang kamay. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, patay namang paminsala mong kulam sa ngalan niya. Patay naman kulam to. Mm. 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 Murmurlo, murmurto mo siya. Santos Dios, Santos Potis, Santos Mortales, Miserere. Gising! Gising! Uy! Gising! Balik! Ayan na. Ano, napagod? Napagod? O, ano? Tubig? Okay na po, okay na. Ano, kumain yung pakiramdam? Gumaan ang pakiramdam?